Yan po guys, what's up? Magandang umaga po sa atin. Tiwas tayo sa pagkukuha ng mga flowers kasi nalanta na po yung mga flowers ng dragon fruit. Kaya tuloy tayo sa pagka-cut nila para maganda yung kalalabasan sa pagbubunga nila. Kaya bago tayo mag-umpisa is paki-like naman dyan at paki-subscribe sa akong YouTube channel and mag-i-intro na tayo. Kaya please watch this video. Oh, yan guys. Umpisa tayo kasi tutuloy tayo sa pagka-cut nila ng mga flower nga nalanta na. Kailangan talaga natin itong kunin kasi makadagdag din ito sa sakit.
Wow.
Kaya kukunin natin guys. Umaga tayo ngayon umanhi. Yan po, lanta na po siya. Yan po, ang ganda na nila tignan ha. Ito, lanta na ito eh. Wala na ito. Pero kailangan ugaan jud para mawala yung mga yan, mga lanta na po yan. Bunga na po. Kumbaga pa creating the bunga na jud sila. Yan po guys, dami na nilang lanta oh. Kaya kukunin talaga natin to. Nasundan mo, Kol?
Hmm.
Ikol, alikol. Ito, lanta na rin ito. Rin. Ikol, sundan lang ko kula. Kunin natin yan eh. Kasi mga lanta na. Likol. Kunin na. Kunin na natin sila para yan, tanggal na po yun sila eh. Bunga na po sila. Bunga na po sila. Waiting na lang po tayo sa mga 25 days or 30 days. Depende sa sikat ng araw or sa ulan. Kung kumbaga pa, si tawag ana, kumbaga pa kung malakas yung ulan is kumbaga pa hindi siya madaling mahinog. Pero kung masyadong mainit is mabilis lang siya mahinog. Ito guys, sabi guys. Ito guys, bunga na po siya guys. Kailangan putulin na po natin. Pinuputol ko na kasi para Hindi na makasagabal. Yung iba hindi ko muna kasi wala pa laya alihin ko. Hindi eh. Nakuan kol. Kol. Palidaan ay. Kailangan talaga itong kukunin kasi sagabal na ito. Lanta na ito diyan kanina. Para hindi na sila makasagabal. Ito takol. Dapat naman. Ito ko. Ano siya nagbabuds na. Sorry guys, kailangan talaga namin kunin to kasi yung dragon fruit, kunin talaga ito. Kasi kapag hindi po natin ito kunin guys, ito bunga na po. Kapag hindi po natin kunin yung flower niya is baka malagyan pa ng mga bacteria or mga sakit. Kaya kukunin natin yan. Guys, Bikol. Bikol na, ang bilis lumaki. Ang bilis. Kahabol pa kayo guys. Kahabol pa kayo. Yan po, lanta na po siya. Subaybayan ko, Kol. Okay, Kol. Back to dito, Kol. Dito ta, Kol, back. Yan, putol, naputol ko na. Para yan po guys, so lanta na po siya. Bunga na po din siya, bunga na po din siya. Hindi na siya kuan. Yung iba is hindi muna natin kunin kasi yung iba malagpa-flower flower pa siya. Kitaan ko, Kol. Good call. Balik, Kol. Pag ma-harvest po ito guys, nasa 70 ang abton ani. 70 kilos, o di ba? May nag-chat na akin ngayon, may dragon fruit pa ba ako? Yung ko nga wala pa po kasi ang dragon fruit kasi every month kasi yan mag-harvest. Hindi yan araw-araw. Kaya siya tinatawag na Queen of the Night kasi hindi talaga siya, hindi siya everyday na harvest tayo. Every month po ang harvest ng dragon fruit. Kapag nagsugod na siya buds, bloom, yun. And bunga na talaga.
Kuha na natin guys, para iwas din tayo sa pagkuha. Ang bilis lumaki. Ang bilis lumaki guys, oh. Kasi mabilis siya lumaki kasi kuan siya, kumbaga pa na naulanan. Kapag naulanan po siya guys is mabilis siyang lumaki. Ito yung kinat natin na ito ni Agyo, di ba? Watch. Ito yung kinat natin pero ang laki na, di ba? Titingnan lang tayo dyan ulit. Para hindi na sila makasagabal sa paglalagki. Ano, meron pala dito, wala na ako nakuha, ano. Ilang talaga itong kuha, ano. Bunga na po ito. Ay, kol, paduol kol. Inalagaan ko talaga yung mga dragon fruit ko kasi ang mahal po nito. Eh, kung gusto ka maka-earn, alikol. Kung gusto ka maka-earn ng dragon fruit is alagaan mo talaga yan, di ba, Kol? Di ba? Ang bilis nilang lumaki. Kaya asahan natin. Meron pang nagbabads. Dito pala gamay, Kol. Kuan ko na, bunga na sila lahat. Ito na lang. Ay, hindi pa to dito. Baguhan pa lang ito. Ayan po. Baguhan pa lang dito. Yan po. Dito lang muna tayo.